Mukhang pagod ka na sa paulit-ulit na pagsisikap na parang walang bunga. Ang bigat ng pakiramdam na binibigay mo na ang lahat pero parang hindi umaabante. Parang nasa isang paikot-ikot na daan na walang dulo. Normal lang mapagod, magduda at mawala ng gana kapag hindi na natin nakikita ang resulta ng pinaghihirapan natin. Pero minsan, baka hindi naman ibig sabihin na walang nangyayari. Baka lang hindi natin nakikita ang progress kasi masyado tayo nakafocus sa malalaking pagbabago. Samantalang may maliliit ng pagbabago na unti-unting nakakapagpatong-patong. Baka kailangan lang din ng pahinga, hindi para sumuko, kundi para makahanap ulit ng dahilan kung bakit ka nagsimula. Alam kong nakakapagod, pero hindi ka nag-iisa sa pakiramdam na yan. Kung gusto mo ng kausap o paglalabasan ng sama ng loob, nandito lang ako, handa makinig sa'yo. Good night.